Po yan.
Kidlat po. Kidlat. What? Oh shit! Oh shit! Kidlat po. Yung bagong apps po na delivery, Kidlat.
Ah, oh, sige, sige.
Sige po.
Dito po yung bahay ni Mr. Tazyo TV.
Opo, dito po. Opo, dito po.
Ay, ere po. Ere po yung order niya. Bagong apps ngayon. Yung order ng mga pagkain.
Oh shit! Ano yun?
Hindi nyo alam?
Hindi.
Ikaw, alam mo ba yung bagong apps ng pagkain ngayon?
Upa.
Hindi, hindi Food Panda. Yung bago, alam mo? Alam mo? Ha?
Ano yun?
Alam mo, Deng? Hindi.
Hindi.
Ha? Alam mo? Hindi. Meron bagong apps ngayon, mga katasyo, meron bagong apps ngayon. Napakabilis. Pag umorder ka, darating kagad. Talagang, ito yung bagong, ano, bagong apps. Kidlat. Kidlat. Kidlat, mga katasyo. Yun, yung bagong nagdi-deliver ngayon. Kidlat.
Magaling kang kupal ka.
Kapag ka tayo ngayon tumawag sa kanila, sandali lang yung order mo. Darating kagad. Ayan. What? Teka, subukan natin na. Yan mga guys, order tayo. Saglit lang darating yung order natin. Hello. Oo, dito sa Clemente Compound. Oh, dulong bahay. Hanapin mo si Tazyo TV.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, tatlo. Apat pala, apat na shawarma. Oo. Yung ano ah.
Shake.
Tsaka isang shake, yung long. Yung long. Okay, okay. Ikaw, yung ano. Okay, ah. Ayos to ah. Okay, sige, sige, sige. Ayun na, mga katasyo ah. Mamaya-maya darating lang to. Darating na. Ayan. Okay na.
Po yan.
Kidlat po. Kidlat. Kidlat po. Yung bagong apps po na delivery, Kidlat.
Ah, oh, sige, sige.
Sige po.
Dito po yung bahay ni Mr. Tazyo.
Opo, dito po. Opo, dito po.
Ay, ere po. Ere po yung order niya. Apat na shawarma. Tsaka milk tea. Ay. Ere po, yung bagong apps po, Kidlat. Kaya sa lahat po ng order, ito po yung bagong apps ha. Kidlat po, Kidlat. Ay, ere po order niyo.
Kulog ba? Wala.
Mr. Tasyo.
Kulog.
Ayan. Ano po, bigla ko mawawala. Kidlat po kasi, eh.
Salamat.
Siyempre, mga katasyo, kung nagustuhan nyo po yung video natin o video namin, ano po, syempre, follow naman po sa page po natin, Tazyo TV. Yo, Tasya. At happy, happy Sunday po. Ayan.